Ito yung paggawaan ng tubong malalaki. Tubo ng tubig. Ayan yung bisor dito.
Bawal yan. Ginagawa mo ah.
<laughs> Ayan ah.
Bawal bisor dito.
Ah, pabilugan ng mga tubo. Ayan. Ayan. Ayan, mga guys. Daanan ng tubig. Supply sa buong Metro Manila. Ayan o, namin, lalaki. Ah, kami naman, pick up lang ng kalakal dito. Ayan o. Ayan yung kalakal na pipick upin namin. Thank you. Bye-bye.